Kumusta po? Tawagin mo na lang ako sa pangalang Lenlen. Kami noon ay napatira ng asawa ko sa probinsya ng Sorsogon. At ang naging karanasan namin doon, ang gusto kong ibahagi sa inyo. Noong bago pa lang kaming nagsasama ng asawa ko, napamanahan siya ng lupa ng isa niyang tiyuhin na matandang binata doon sa Sorsogon. Mga bata pa rin kami noon ng asawa ko nang magdalang tao ako sa panganay naming anak. At para hindi kami mahirapan masyado, inalok kami ng tiyuhin niyang doon na lang manirahan sa probinsya. Sadyang mahirap daw kasi ang buhay rito sa Maynila at ang lahat ay kailangang bilhin. Bagamat labing-walo pa lang kaming pareho ng asawa ko, ay pinayagan na rin kami ng mga magulang namin na makipagsapalaran sa probinsya. Pareho lang din kasing mahirap ang mga pamilya namin at gusto rin ng mga magulang naming matuto kami sa buhay dahil magkakaanak na nga kami. Sa unang buwan na napatira kami roon, naging maayos naman ang lahat sa amin. Tinulungan ng tiyuhin niya ang mister ko na makapasok agad ng trabaho at natanggap naman iyon na tagakatay ng mga baboy sa isang slaughterhouse. Habang nasa trabaho naman ang asawa ko, pagtatanim naman ng mga halamang gulay ang pinagkakaabalahan ko. Malaking tulong din sa amin ang mga gulay na tanim ko dahil hindi na namin kailangang bumili pa ng mga yon sa palengke, kaya nakakabawas gastusin din. Kung minsan naman na maraming ani, ay ipinagbibili ko yon sa mga kapitbahay lang namin. Kung minsan din ay sila na mismo ang sumasadya sa bahay para bumili ng gulay sa akin. Gusto ko sana noon maglako ng mga ani kong gulay, pero ayaw akong payagan ng mister ko at tiyuhin ito dahil nga sa buntis ako. Ang sabi ng tiyuhin niya ay delikado raw sa isang buntis ang pakalat-kalat sa daan dahil baka mamataan daw ako ng aswang. Dahil laking Maynila ay hindi naman kami naniniwala sa ganon ng asawa ko. Pero para wala na lang masabi ang tiyuhin ng mister ko, ay sumunod na lang ako rito at nanahimik sa bahay.
Dahil ang mga bahay noon sa lugar namin ay medyo layo-layo, madalas nakakaramdam ako ng pagkainip, lalo na kung wala na akong ginagawa. Ako lang kasi ang naiiwan sa bahay sa tuwing nasa trabaho si Benedicto. Wala pa rin kasi kaming telebisyon noon dahil mas inuna naming pag-ipunan ng panganganak ko. Ni wala man lang akong makausap o makakwentuhan, kaya madalas itinutulog ko na lang kapag nababagot ako. Hanggang minsan, mula sa may bintana ng bahay namin, may natanaw akong isang matandang babae sa labas ng aming bakuran. Parang may hinahanap siya sa loob ng bakuran namin dahil pasilip-silip yun doon. Dahil sa pagtataka, kasi hindi ko naman siya kilala, ni hindi pamilyar. Pumanaog ako para lapitan siya at tanungin. Nakita naman niya akong papalapit at malayo pa lang ako'y kita ko nang nakangiti siya sa akin. Nang makalapit ako ay agad ko siyang tinanong kung meron ba siyang hinahanap. Umiling siya at ang sabi, naliligaw daw siya at nakakaramdam siya ng uhaw, kaya naghahanap siya kung saan pwedeng makiinom. Dahil sa narinig ko, sinabihan ko siyang maghintay lang muna roon at dali-dali akong bumalik sa loob ng bahay para kumuha ng tubig. Pagkabalik ko ay may bitbit na akong isang pitsel ng tubig at baso at inalok siyang uminom. Sa palagay ko'y uhaw na uhaw nga ang matanda dahil tuloy-tuloy ang ginawa nitong paglagok ng tubig sa baso. Nakadalawang baso siya ng tubig bago niya ibinalik sa akin yon at nagpasalamat. Tinanong ko siya kung saan pa ba siya nanggaling. Ang sabi niya, doon pa raw sa kabilang bayan nakatira. Mangyari daw kasi ay may mga kamag-anak siyang pupuntahan sana sa lugar namin. Pero hindi raw niya makita ang bahay nito. Marahil ay naliligaw nga raw siya. Marami pa akong tinanong sa kanya, gaya ng anong pangalan ng kamag-anak na hinahanap niya at kung ano ang eksaktong address nun. Baka sakaling alam ko kako ang lugar o baka kakilala ko ang taong hinahanap niya.
May sinabi siyang pangalan, pero hindi naman pamilyar sa akin. Hindi rin daw niya tanda ang eksaktong address nito. Sabi pa niya, isang beses pa lang daw siya nakapunta sa bahay ng kamag-anak niyang yon at hindi na raw niya gaanong tanda ang daan papunta sa bahay nito. Napailing na lang ako at ang sabi ko sa kanya ay mahihirapan talaga siyang tuntunin ng bahay ng hinahanap niya kung ganoon. Habang magkausap kami ng matandang babae, napansin kong panay ang sulyap niya sa maumbok kong tiyan. Marahil nakakutob siyang napansin ko yon, kaya maya-mayay nagtanong kung ilang buwan na ba raw ang tiyan ko. Ang sagot ko ay nasa ika-anim na buwan pa lang. Palibhasa kasi ay panganay, kaya malaki ang pagbubuntis kong yon. Tumango-tango lang siya sa sinabi ko, at ang sabi ay isa rin daw siyang hilot sa lugar nila. Kung gusto ko ba raw na magpahilot, ay hihilutin raw niya ang tiyan ko. Kailangan daw na maitaas yon. Posible raw kasi na makunan pa ako dahil mababa ang aking tiyan. Sa una ay tumanggi ako. Ang sabi ko ay wala naman akong perang ibabayad sa kanya. Pero ang totoo, ayaw ko lang talagang magpahilot dahil nagpapacheck up naman ako buwan-buwan sa center na malapit sa bayan. Ang sabi ko pa ay wala rin kaming langis na gagamitin para mahilot ako. Pero nagpumilit siya at ang sabi, hindi naman siya maniningil at gusto lang daw niyang makatulong. Isa pa ay may dala naman daw siyang langis. Palagi raw niya yung dinadala dahil kahit saan daw siya magpunta ay may nagpapahilot sa kanya. Dahil sa sinabi niyang yon ay hindi na ako nakaisip ng idadahilan, kaya napapayag na lang ako. Niyaya ko siyang pumasok sa loob ng bakuran para makatuloy sa loob ng bahay namin. Pagkapasok namin ng kwarto, pinahiga niya ako at nilabas ang isang botelya na sa tingin ko ay lagayan niya ng langis mula sa dala niyang bayong.
Inumpisahan niya akong hilutin. Hindi ko maiwasang mapangiwi dahil medyo nasasaktan ako sa paraan ng paghihilot niya. Ang sabi niya ay medyo masakit daw talaga yon dahil inilalagay daw niya sa tamang pwesto ang bata sa loob ng tiyan ko. Sadyang malaki raw ang sanggol sa sinapupunan ko at sa palagay niya raw ay lalaki yon. Tiniis ko lang ang sakit hanggang sa matapos na niya akong hilutin. Hinatid ko pa siya hanggang sa labas ng bakuran at nagpasalamat nang papaalis na siya. Pero bago siya umalis, ipinataas pa niya ang suot kong duster dahil lalawayan daw muna niya ang tiyan ko. Pangontra daw yon para hindi mausog ng kung sino-sino ang ipinagbubuntis ko. Pagkamaya-mayay, dumating na ang mister ko kasama ang tiyuhin nito at naabutan pa nila ang matandang babae. Ipapakilala ko sana iyon kina Benedicto at Chuberto, pero bigla na lang nagmamadali na siyang nagpaalam. Napatanong na lang ang mister ko kung sino yon. Ang sabi ko ay naliligaw at nakiinom lang ng tubig sa amin. Nagsalita ang tiyo na hindi ako dapat basta-basta nakikipag-usap sa hindi ko kilala, lalo at hindi tagalugar namin. Sa panahon daw kasing yon ay mahirap pang basta na lang nagtitiwala. Nang dahil doon, hindi ko na lang sinabi na pinapasok ko ang matanda sa bahay namin at nagpahilot ako rito. Baka kasi makagalitan pa ako ni Chuberto at ng asawa ko. Isang gabi, pabiling-biling ako sa higaan namin dahil hindi ako makatulog ng maayos, dulot ng maalinsangang panahon. Nalalagkit ako sa pawis at sadyang napakainit ng pakiramdam ko. Nang hindi na ako makatiis, nagpasya akong maligo kahit hating gabi na ng mga oras na yon. Patapos na sana akong maligo noon, nang makaramdam ako ng ingay sa may bubungan namin.
Para bang may kung anong mabigat na bagay ang bumagsak roon. Napatda ako sa pagkagulat at saglit na nakiramdam. Nang hindi na nasundan ng ingay, ay inisip kong baka isang pusa lang ang umakyat sa bubong namin. Tinapos ko ang paliligo. Palabas na sana ako ng banyo nang makarinig ulit ako ng ingay sa bubong. Sa pagkakataong yon, para bang may naglalakad sa ibabaw nito. Napatingala ako sa itaas at pinakikiramdaman kung ano man ang lumilikha ng ingay na yon. Nang biglang may humawak sa braso ko. Muntik na akong mapatilis sa gulat, kaya nahampas ko ng malakas ang asawa ko na siya palang biglang humawak sa akin. Sinundan pala ako nito sa banyo nang magising siyang wala ko sa tabi niya at ang akala niya ay kung saan ako nagpunta. Ang sabi ko, nakaramdam kasi ako ng pagkaalinsangan kaya naisipan kong maligo. Napansin niya ang pamumutla ko dahil sa pagkagulat. Daig ko pa raw ang nakakita ng multo. Ang sagot ko, kanina pa ako nakakarinig ng ingay mula sa itaas ng bubong na para bang may umakyat doon. Ang sabi ng asawa ko ay huwag ko na raw intindihin yon. Malamang daw ay pusa lang yon na umakyat doon. Nang sumunod na araw, nagkaroon ako ng mga kakatuwang pakiramdam. Yun bang parang may nakatingin sa akin palagi, kahit wala namang ibang tao sa paligid. Pakiramdam ko ay may nagmamatsyag sa akin. Palagi rin akong balisa at hindi ko maintindihan kung bakit. Idagdag pa ang madalas na ingay sa bubungan namin gabi-gabi. Nang banggitin ko yon sa asawa ko, ang sabi niya, baka dala lang yon ng pagbubuntis ko. Nasa ikapitong buwan na ang tiyan ko nang mapansin ni Chuberto ang pananamlay at pangangalumata ko, nang minsang mapadalaw siya ulit sa amin. Tinanong niya ko kung may sakit ba raw ako. Ang sagot ko naman ay wala. Kako, hindi lang ako makatulog ng maayos sa gabi. Gawa ng palaging may tumatalon at kumakaluskos sa itaas ng bubong namin.
Idagdag pa ang madalas na paninigas ng aking tiyan. Napakunot ang noo ni Chuberto at tinanong niya ang asawa ko kung tiningnan ba niya kung ano ang may gawa ng ingay sa bubong namin. Ang sagot nito'y hindi, at baka pusa lang yon na umaakyat doon gabi-gabi. Dahil doon nasermonan siya ni Chuberto, bakit daw hindi nito tinitingnan at baka mamaya raw wala kaming kaalam-alam na inaaswang na pala ko. Sinagot siya ng asawa ko na hindi naman daw totoo ang aswang, kaya lalo siyang nasermonan ni Chuberto. Ika nito, marami ang napapahamak dahil sa katigasan ng ulo. Maanong sundin na lang daw ang ipinapayo niya sa amin at wala naman daw mawawala kung susunod. Napakamot na lang sa ulo ang mister ko at tumahimik. Nang hapon ding yon ay nagpaalam si Chuberto sa amin na uuwi daw muna at may kukunin lang siya sa bahay niya. Hindi naman gaanong malayo ang tinitira niya sa amin, kaya ilang sandali lang, nakabalik din siya agad. Pagkabalik niya, may iniabot siya sa akin na parang isang medalyon na maliit. Ang sabi, iperdible ko raw yon sa suot kong damit at huwag ko raw ihihiwalay yon sa akin. Sa oras daw na maramdaman kong uminit yon, ang ibig daw sabihin ay may aswang sa paligid. Binigyan din niya ng mahabang itak si Benedicto. Iyon daw ang gamitin nitong panakot at panlaban sa aswang kung sakaling makaengkwentro niya ito. Bago pa umuwi si Tio Berto, ay naghagis muna siya ng asin sa may bubungan namin, ganoon din sa paligid ng bahay. Ang bilin pa sa amin ay palagi namin yung gawin kung gabi, para hindi raw makalapit doon ang aswang. Malakas daw ang kutob niya, na aswang daw ang laging nasa bubungan namin gabi-gabi. Para hindi na lang kami makagalitan, ay sinunod na lang namin ang bilin ni Chuberto, na mukhang epektibo naman dahil simula noon, wala nang nag-iingay pa sa bubong.
Isang hapon yon at maulan-ulan. Habang nakadungaw ako sa bintana, namataan ko ulit ang matandang babae na nakiinom ng tubig sa amin dati. Dahil nga nakilala ko siya, mabilis akong lumabas ng bahay para sana lapitan siya. Pero nang nasa bakuran na ako, ay bigla na lang siyang nawala. Nagtaka ko kung saan yon nagpunta at parang ang bilis namang makaalis nun. Papasok na ako sa loob ng bahay nang maramdaman kong parang umiinit ang medalyong nakapardible sa loob ng damit ko. Sinalat ko yon at nakumpirma kong mainit nga ito. Dahil doon, bigla akong kinabahan at nakaramdam ng takot. Nang mga sandali kasing iyon ay wala pa ang asawa ko. Ang ginawa ko na lang ay pumunta ako sa kusina at kinuha ang itak na ibinigay ni Chuberto kay Benedicto. Mabuti na lang at ilang sandali ay dumating na ang aking mister, kaya napalagay na ulit ang loob ko. Pero nang sumapit na ang hating gabi, habang natutulog na kaming mag-asawa, bigla na lang akong nagising dahil sa malakas na kalabog sa bubungan namin. Napabangon ako sa gulat at napatingala sa itaas habang nakikiramdam. Maya-maya, nakarinig na ako ng pagkaluskos mula roon na para bang may kumakalmot doon. Ang bubong namin ay gawa lang sa hinabing anahaw at may kalumaan na rin ang kubo. Kaya hindi imposibleng mabutas agad ito sa kalmot ng pusa kung pusa nga ang naroon. Noon ko naalalang hindi pala kami nakapagsaboy kanina ng asin sa bubungan at sa paligid ng bahay. Nakaramdam ako ng kaba, kaya ginising ko ang asawa ko na noon ay mahimbing ang tulog. Nagising naman siya agad at tinanong kung bakit ko siya ginising. Sabi ko, parang may kung ano sa ibabaw ng bubong dahil may kumakaluskos na naman doon. Ang sabi niya ay maghintay lang daw ako doon sa kwarto at kukunin lang daw niya ang itak sa may kusina namin. Nakaramdam ako ng takot nang maiwan na akong mag-isa sa kwarto. Pakiramdam ko, merong nakatitig sa akin mula sa kung saan.
Dahan-dahan akong tumingala at napatili ako ng malakas sa aking nakita. Isang pares ng mga mata na tila nagbabagas sa pagkapula ang nakasilip mula sa butas doon. Nang dahil sa takot, hindi ko magawang igalaw ang katawan ko para sana tumakbo. Ramdam ko rin ang paninigas ng aking tiyan at ang matinding pangingirot nito. Nanlalaki ang mga mata ko nang makita ko ang isang tila gasinulid na parang pisi ang unti-unting bumababa mula sa bubong papunta sa aking maumbok na tiyan. Sinubukan kong sumigaw, pero parang nanigas na rin ang mga panga ko at ang tanging nagawa ko na lang ay manginig sa takot. Maya-maya'y humahangos na dumating si Benedicto, dala ang itak at garapon ng asin. Nanlalaki ang mga mata niya sa naabutan at napatingala sa itaas ng bubong. Saglit siyang parang natulala, pero nang makabawi ay patakbong lumapit sa akin at hinila ako mula sa higaan namin. Mabilis niyang iwinasiwas ang itak at pinutol ang malasinulid na pisi na yon. Sabay sigaw ng, "Demonyo kang aswang ka! Lubayan mo ang asawa ko!" Kasunod nun, nakarinig kami ng parang hayop na malakas na umuungol at malalakas na yabag papalayo sa bahay namin. Hindi na kami nakatulog pa ng gabing yon hanggang sumapit ang umaga. Hindi na rin nakapasok ang mister ko ng araw na yon, kaya nagpunta na lang kami sa bahay ni Chuberto para ikuwento ang nangyari noong gabi. Dahil doon, hindi na muna kami pinauwi nito sa bahay namin at doon na muna daw kami hanggang makapanganak ako. Posible raw kasing bumalik pa ang aswang dahil hindi naman daw yon nasugatan ng malubha. Simula noon ay naniwala na kami sa mga ganong uri ng nilalang. Sa iba, sadyang mahirap paniwalaan, pero hindi sa mga kagaya naming may karanasan na sa mga aswang.
Hanggang dito na lamang po ang kwento ko. Sana ay isa ito sa mapiling maitampok sa channel nyo. Maraming salamat, Sir Marko.